Huwag po tayong magkakamali. Ang tagumpay ng lungsod ay hindi dahil sa iisang tao lamang, kundi sa pagpupunyagi nating lahat.
Pagmamahal at hindi galit ating pinalaganap. Dapat ang mas manaig yung pagmamahal sa lungsod at hindi gagamitin ng lungsod para sumikat at hindi pinagwawatak-watak at pinag-aaway-away ng dahil sa sariling interes.
Yung anay, walang ginawa kundi manira. Ang anay, sisirain ang tahanan ng Maynila!
Dapat ang pinuno itong pagmamahal sa ating lungsod. Ang kailangan po natin ay isang tunay na ina, isang tunay na ina na nagmamahal, isang tunay na
Alam kong hindi mo estilo ang kamera. Pero ito na ang panahon para makita ng bawat Manileño, ng mga Pilipino, ang katotohanan ng iyong paglilingkod para sa ating minamahal na bayan.
Hindi natin nilimot ang ating pamilya. Tayo ng sinturon, ipinagpatuloy pa rin natin ang mga nasimulang programa. Ang lahat ng mga pananagutan ay inako natin at hindi tinalikod. Dahil ang tunay na pagmamahal ng pamilyang Asenso Manileño ay kailanman hindi nang iiwan. Ang kwento ng ating pamilya ay nagsimula halos dalawang dekada nang nakaraan. Si Vice Mayor Danny Lacuna, ang ating ama na nagtaguyod ng Asenso Manileño.
Maliit na partido, ngunit may napakalaking pangarap. Ang iangat ang buhay ng bawat isang Manileño. Hindi nagbago ang kanyang paninindigan. Hindi marangya, ngunit may dignidad. Hindi natanyag, ngunit may prinsipyo. Hindi man nakakahigit, ngunit hinding-hindi naging taksil para sa pansariling kapakanan. Ito ang tunay na kahulugan ng katagang ikaw ang una kay Honey Lacuna.
Nakita ko siya maging kauna-unahang babaeng majority floor leader nung konsehal pa lang ako. Isang posisyon na hindi mo ibinibigay sa isang taong hindi minamahal at rinerespeto ng tatlumpu't walong konsehal sa loob ng Konseho ng Maynila. Ganyan kagaling ang ating mayor, Mayor Honey Lacuna.
Isa sa mga dahilan po kung bakit po talagang all out ang District five kay Mayor Honey Lacuna at Vice Mayor Yul Servo, dahil po ipinagkaloob po sa District five ang two thousand square meter na lupa sa Roxas Boulevard, Corner Quirino, na itatayo na po ang bago nating Cancer Center.
Ito po ang tambalan na may integridad. Ito po ang tambalan na hindi tayo iiwan. Tapat na paglilingkod at hindi pagtataksila ng Manileño.
Na ang sixth District ng Maynila ay walang ibang sinusuportahan kundi si Honey at si Yul Servo Nieto.
Anuman sakit na nararamdaman natin sa tunggaliang ito, ipakita natin at iparamdam natin sa ating mga katunggali ang dumadagundong nating pagmamahal. Mabuhay ang bawat Manileño. Mabuhay ang Asenso Manileño. Dahil kayo, tayo, ang bawat Manileño, ang una kay Honey Lacuna Pangan at Yul Servo Nieto.
Patunayan natin na ang tunay na liderato ay hindi bunga ng pagkakawatak-watak ng pamilya at kaibigan, kung hindi ang pagkakaisa.
Para sa hangaring iangat ang bawat buhay ng Manileño. Buong karangalan at kababaang loob na tinatanggap ko ang inyong muling pagsuporta sa akin bilang punong lungsod ng minamahal nating Maynila.